Magandang araw klase, handa ka na ba sa bagong aralin na ating tatalakayin ngayong araw? Ito ay tungkol sa mga bulong. Maliban sa mga awiting bayan, ang mga bulong ay isa pang yaman ng ating katutubong panitikang pasalindila. Magpahanggang ngayon, ang bulong ay ginagamit pa rin ng marami nating kababayan, sa pagpapasintabi kapag napaparaan sa tapat ng isang nuno sa punso, sa kagubatan, sa tabing ilog, at sa iba pang lugar na pinaniniwalaang tirahan ng mga engkanto, lamang lupa, o maligno. Binibigkas ang bulong para mabigyang babala ang mga nilalang na hindi nakikita na may daraan para maiwasang sila'y matapakan o masaktan. Pinaniniwalaan kasing kapag hindi sinasadyang nasaktan ang mga nilalang na ito ay maaari silang magalit, manakit, o magdulot ng hindi maipaliwanag na karamdaman. Gumagamit din ng bulong ang mga albularyo sa kanilang panggagamot. May mga bulong ding sinasambit sa panggagamot tulad ng ginagawa ng isang magtatawas sa napaglaruan ng lamang lupa o namamaligno o kaya'y sa mga nakukulam. Ito'y ginagamit ding pananggalang sa lahat ng lihim na kaaway, gayon din kapag ang isang tao ay nadudulutan ng sama ng loob ng kapwa. Sa ganitong layo ng paggamit ng bulong, hindi maganda ang idinudulot nito sa taong pinaggamitan nito. Ginagamit ding pansumpa ang mga bulong. Ang ganitong mga bulong ay hindi madaling malaman, ito'y lihim na karunungan na isinasalin o itinuturo lamang sa mga napipili at karapat-dapat sapagkat kung hindi marunong gumamit ang napagsalinan, ito'y nawawalan ng bisa at ang nagsalin ay napapasama. May bulong na binibigkas sa pagtatawas para gumaling ang isang nausog, sumakit ang tiyan, at iba pa. May bulong din para sa panggagamot sa isang taong maaaring nakulam, na maligno, o napaglaruan ng lamang lupa. Sa iba't ibang bahagi ng bansa kasama na ang Kabisayaan ay laganap pa rin ang paggamit ng mga bulong. Narito ang ilang halimbawa ng mga bulong. Tabi-tabi po, ingkong. Makikiraan po, mano po, paabot po, paalam. Ingat lagi, tabi-tabi po apo, alisin mo po ang sakit ng pamilya ko. Lumayo kayo, umalis kayo, at baka mabangga kayo. Huwag kayong maiinggit, nang hindi kayo magipit. Lumakas sana ang ulan, upang mabasa ang lupang tigang.
Pagaling ka, amang, mahirap ang may karamdaman. Huwag mananakit nang di ka rin mamilipit. Huwag manununtok nang di ka rin masapok. Ingat po sa biyahe. Pakabait ka, pagpalain ka nawa, kung lagi kang payapa, sakit mo'y dilulubha. Puso'y sumusulak, sa praning ang utak. Puwera usog, puwera bales. Bulong ng mga bagobo sa Mindanao. Nagnakaw ka ng bigas ko. Umulwa sana ang mata mo. Mamaga ang katawan mo. Patayin ka ng mga anito. Bulong sa Ilocos. Huwag magalit, kaibigan. Aming pinuputol lamang ang sa amin na pag-utusan. Bulong sa Bicol. Dagang malaki, dagang maliit. Ito ang ngipin kong siran at pangit. Sana ay bigyan mo ng kapalit.